Pahibalo alang sa mga kaigsuonan nakong Katoliko nga ang inyong pari nga si Darwin Gitgano namaligya og lana para tambal sa katol-katol.
Maligya ko ng lana, tambal daw sa katol-katol, pataka ka man lang diha. Ikaw ba, ano yung istorya nimo na labihan kayo kabutbot, perminti lang kang makasala sa sugo nga ayaw pagbutang-butang sa imong isig katawo. Ano man, wala intaw na maligya si Padre Lana nga tambas katol-katol. Ha? Wala. Uh, hinay ang audio, bro. Uh, hinay daw kuno audio kuno daw. Uh, how about ana? Mahina ang audio, bro J D. Mahina daw ang audio. So ating ano, uh, malakas na ba? Good afternoon, Brother Jando, watching from Compostela. Hinay kaayo imong audio, pakusgi gamay. So kana kusog na, mahina boses mo, bro, hinay ang imong audio. Okay, no? So uh, hinay akong audio. Kana hinay lang gihapon. Eh kay ang labay ra ba diri sa kuan? Uh, ang sa ha? Ang audio na to sa speakers ko na bi ko ando tag audio diri bi nganong hinay man daw kuno. Okay na bro, ingon si George Tata Alboro, Rito Esperanza, okay na, okay na brother. Okay, Roel ba Balala. Okay, so atong balikan tong istorya ni kuan ni Edwin Canonigo nga si Padre Darwin kuno na maligya lagi daw kuno kanang kuan lana para sa katol-katol. Dili ta pataka og istorya ba kay makasala problema ni mga pastor mo kuno ingon ani. Once gani nga pastor mo sa laing tinuohan, kutob sa makaya, mamakak gyud mo taman-taman, aron mo makadani oy. Makapandani ba? Di mo ko makadani mo gudog ka ng mga Katoliko, di mo mangilad. Ha? Usa sa strategy sa mga Protestante nga pastor aron makapangilad og Katoliko, aron makapag, makadani og Katoliko, kinahanglan nga mangilad sila. Sama ni ato pinagbalik ha.
Pahibalo alang sa mga kaigsuonan nakong Katoliko nga ang inyong pari nga si Darwin Gitgano namaligya og lana para tambal sa katol-katol.
Taka lang tambas Katol. Dugay na kong kuyog-kuyog ni Padre Darwin, wa jud ko kita nga namaligya na siya lana tambal sa katol-katol. Mister Canonigo, oh, Miss Canonigo. Ato ako lang tawag ni Miss Canonigo kay grabe man kay katalawan mo gud si Miss Canonigo. Abi nimo Miss Canonigo, ah uh, sa kadugay na kuyog-kuyog ni Padre Darwin, wala taw kitang namaligya na siya lana nga tambas katol-katol. Kay kung namaligya pa na siya lana sa katol-katol, dugay ra na siya gipaundang ni Bishop oy. Mo nang wala jud kay laing maistorya nga maayo. Pastor man gagod. Mo jud kay maayo masulti. Tanan nga paagi sa pagpamakak imuhang buhaton. Aron ka makapandaot. Unya gato kag mo, mo, mupasar ka sa ados paghukom. Ha? Gato kunuhay ka lugar anang mupasar ka na sa ados paghukom. Gato gato lugar ka na nga nga musaler na imo inig atubang mo sa Ginoo, ingno ka sa Ginoo. Hoy Edwin, wala ba kasukad? Nagbutang-butang sa mong isigatawo. Naa ba kay nawong musulti nga wala gyud Ginoo? Sigurado ka? Ha? Sabi ni Joseph Zenimez, gabasa lang gyud, gabasa lang gyud ang babaan ng mga tsambadista, bro Jando. Oh, nya. Kanonigo maka makaako ka ka og sulti, ha? Makaako ka ka og sulti sa Ginoo pohon, miingon ang Ginoo nga sigurado ba ka nga wala kay gibutang-butangan sa imong isigatawo? Makasulti ka kagalaga, Lord, wala jud kay gibutang-butangan, Lord. Kaingon ka kana, wala ra ba mo'y kumpisal? Ha? Wala ra ba mo'y kumpisal? So ano pagtang pagpapas ng sala nga imong ginahimo nga wala ra ba mo'y kumpisal? Na Espido jud ka. Oh, atong ato ba yang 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 giingon sa video.
Apan alang sa mga Kristohanon parehas nako, ayaw mo palit mga kaigsuonan tungod kay ang atong kaayuhan naa ra man sa atong Ginoong Hesukristo.
Oy! Ingon siya alang sa mga Kristiyano nga pareha niya, ah, pareha daw niya nga Kristiyano, di kuno ta mopalit ana tungod kay uh, sa rason niya, balik ka to be, sa rason niya.
Og lana para tambal sa katol-katol. Apan alang sa mga Kristohanon parehas nako, ayaw mo palit mga kaigsuonan tungod kay ang atong kaayuhan naa ra man sa atong Ginoong Hesukristo.
Oy, ang atong kaayuhan nara kuno sa atong Ginoong Hesukristo. Wala ba diay ka nakabasa nang giingon sa Santiago? Ha, kanonigo, nga kung adunay makasakit sa inyo, duol sa pari sa Dios ug iya kang dihugan sa lana, wa diay ka nakabasa na.
Nay, nay, kaluoy ba ni Canonigo? Eh, wala rin ka nakabasa na de dong. Aw, day, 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 day. Sorry, sorry, day, day, day. Inday Canonigo ni siya kay maski kapina na to ni mahil kana mga kana man mga inday mo mahilig na mamiktos o nya imuhang imuhang kuan imuhang pansinon di mo sukol. Oh. Ah, di si Inday Canonigo mo ni problema ni niya.
Ug ang mga paagi sa Dios para sa kaayuhan sa tawo sumala sa Biblia dili man baligya, not for sale.
O tinuod na nga not for sale. Mao bitaw nang ang ginabaligya ni Padre Darwin dili na siya mga blessed. Ha? Di na siya Katoliko bro, nagbutang-butang lang man siya. Wa jud ko makabati nga namaligya si Padre Darwin. Wala gyud. Wa gyud nila yung mahimo nito hanan eh. Lawot to kay pintrol mo katubangon to nimo eh. Friend ta friend, friend. Ingon naabot siya ball. Ako siyang ako siyang gichatan asa ka sa ball ko adtuon ta ka. Magpirmahay tag tema aron mag-set tag debate, schedule sa debate. So ingon niya, bro, alin ako dire para suroy, friend ba yata bro? Mamakak na pod. Ang tinuod nga friend, dili man daot. Di ba? Ang tinuod nga friend, dili man daot. O bitaw nang sa Facebook. Di ba sa Facebook namin mga friend request. Friend request, pwede man mo nga mo chat lang. Di ba? Mo chat lang. Kanang mo friend request nako unya mag-post ko may tungod kong pamilya unya ang iyang comment bati kayo i-unfriend ako na. Ngano mo friend request ra mang pamangka nga dili man di friend mo lantaw sa ako ah. Di ba? Ano mo friend request pamangka nga o dili man friend mo tuyo sa kuha. Nag-post ko may tungod kong anak iyahang comment perting mauta. Akong i-unfriend. O sige, kutob sa mo comment og dili maayo sa akong pamilya nako, akong i-unfriend. Nya, mo request sa budog laing friend request, di na nako dawaton, ako na lang i-block. Na i-block man ako. Ano mo friend request man ka nga di mo di friend mo lantaw sa ako ah. Di ba? Pwede naman ka mo message. Aron nimo ang message masulod as message request. Ug atong reply yan, maka-reply man ko nimo, kinahanglan pa ba ka mo mo friend request nako? Ay na na ba? Di basa mo ko ni si Canonigo man ko kani mga ning matanga sa mga mga kuan, mga pastor, mga jugo.
Very simple kayo nga nga kuan. Mo ni problema sa mga taki nga wala kahibalo sa atong doktrina. Sa atong doktrina, bawal mamaligya og mga sacred items. Bawal na kay sacrilege na. Kay sacrilege man na, mortal sin na sa Katoliko. Ang pare mas labaw nahibaloan na. Busa di na siya mamaligya og mga sacred things. Ang gibaligya niya ang olive oil nga wala pa gi-bless. Mo bitaw nang mamaligya siya kay alang sa mga gusto makabaton og olive oil. Pwede mo pupalit sa tindahan. Actually, sa tinuod lang, ano mga Tagalagyo, yung mga Tagalagyo, nawag sa tawa nga, bro, uh, uh, ano na mo da bro, unsa may among obligasyon bro? Inyong obligasyon, plitera back and forth. Inya, kung may mo, magpagdala, pagpalit mo daan og olive oil sa inyong tindahan. Oh. Ano man, kanang baligya ni Padre Darwin nga olive oil, dili na siya blessed. Okay? Ano?
Isa sa kay akong kanon si ate.
I, ikaw, kamo ba, labong ito, wala ko ga-live. Wala lang pod mo. Nya, kung mag-live ko, manahiming pod mo.
Tingkaon naman. Di naman tingay.
Pagkaon lang, pagkaon, wala ko nag-live ganina kay na ko gitrabaho. Unya na na, ayaw, madunggas, ituyo mo na ni mama, no, ang nimo ha.
Tingkaon sa tanawa ra ko sa oras.
Kabalo ko unsang oras ha.
Oh ya si bay bay di ba ano ba to ni ka pamahaw?
Ati man na dito ka.
Sige si say say.
Ibutang sa inara diha sa muka kayo eh.
Bawal na
Tuyokon man gyud nimo eh. Nanatay na mo gud kay istorya man gud kay kuan kanang ting tingkaon na kuno paniudto. Ano man gud. Unya padayon ta, no? Kanang mga i, nganong gisulod mo na nimo ng stroller? Ingon ko ibutang diha. Wa ko giingon nimo nga dal-on nimo ang stroller. Binuang mo na imo mama, gara-gara mo na imo ha. Imo pa gibang gibangga akong kamera. Buya bangga jud kay nimo oy.
Ako ko kibaw.
Ha?
Buot man.
Badlungon jud kay ka ba? Badlungon jud kay ka. Tandog na tandog na atong kamera noon no. Okay no, so tandog atong kamera na to. Ah, uh, it lang. Okay, padayon ta, padayon ta. Ah, uh, ingon si Kuan, si Jimmy Junior Bahamon de Miel, suko ng bayot. Ano, suko itong kuan gyud kato si si Canonigo kay mo buhat og pangatake. Normal na bro, nga masuko ng mga kuan bro kanang kanang kuan kanang mga Protestante sa tuang Katoliko kay usaha man sila masuko nga mo say dag-anan gud nato.
To make his message known is our responsibility. So Here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.